So, nandito na kami.
Mommy Sheh Labs, manguha kami kamatis. Yun, sabay-sabay naman.
Grabe. Itsura ko. So, ayan. Nangunguha kami ng kamatis. Let's go! Mga bebelabs, so today, pupunta kami sa kamatisan ng aking tito-tita dito sa province ng Luisiana, Laguna.
Nag-shortcut lang tayo.
Dahil sa mahal ang kamatis, libre kami. Mangunguha lang kami ng kamatis. So, see you! So, nandito na kami.
Mommy Sheh Labs, manguha kami kamatis. Yun, sabay-sabay naman.
Grabe. Itsura ko. So, ayan. Nangunguha kami ng kamatis. Let's go! Ayan. Ang kamatisan.
Wow!
Ayan, labas na natin ang plastic.
Ay, ang lalaki ng kamatis.
Dito ba yung walang ano? Baka may limatik dito.
Ang mahal-mahal pa naman.
Wala ho.
May limatik?
Wala.
Wala, wala, wala.
Mainit eh.
Yeah!
Na, napunta na kami dyan, oh.
Ano ba ito sukahan?
Hihi. Ayan. Ang kamatis.
Maputi.
Ay, maputik.
Ay, bago naman yan. Biya mo na.
Sobrang putik.
Bebe, huwag ka sa putik ko ba?
This is it. Kamatis. Libreng-libre sa probinsya. Ayun na ang mga kamatis. Ang mahal-mahal pa naman sa Manila ng kamatis. Ayan.
Kaya.
Ang sarap manguha ng kamatis, lalo na pag libre. Mga 3 kilo pwede na. Nakakatuwa ang kamatis ng aming pamilya.
Ito malaki, oh. Ito malaki, oh. Ito.
Diyan, diyan. Eto po siya.
Mga 3 kilo ho, pwede na.
Ayun, ang lalaki ito.
Kuya Gine, alin ba yung madilaw-dilaw lang?
Ayan, ang laki.
Pili, alin, sabihin mo sa akin kung alin.
Eh, paano yung
Say hi! Say hi! Ang init, grabe.
Say hi daw.
Hoy, say hi!
Hi! Manguha kami ng kamatis. Libre. Sa hacienda ni Tonya Diapera at ni Guillermo Diapera.
Kamatis!
Ay, doon daw. Sa kabila naman.
So, let's go!
Doon.
Saan kabila?
Sa kabila tayo
Ah, okay. Meron pa palang kabila here.
Dito ka, Jackie.
Ayan! Say hi! Sa ating mga kamatis.
Eh bakit kung bumalik ka pa? Eh naghugas ka na.
Ayan ang kamatis. Ang kamatis.
Ayan ang kamatis. Ayan ang kamatis.
Ayan ang kamatis.
Kulang, may kulang.
Ang daming kamatis.
Kung hindi kasi binagyo.
Yay! Ito, ano ba bundok to? Bundok Banahaw ba to, ate? Ayan ang Bundok Banahaw. Makikita nyo ang init. Grabe. Ayan, ang Bundok Banahaw.
Kamatis.
Ayun, ang Bundok Banahaw. Ayan na, nakuha.
Ako na magkukuha.
Fresh na fresh. Ate, may masasabi ka ba sa kamatis ni Mama Son?
Ayun oh.
Ano sasabihin mo sa kamatis ni Mama Son?
Ang ganda ng bahay nila.
<laughs> Ganda ng bahay niya.
At ang kamatis ba nila to?
Yes.
Sige, hawakan mo at ako yung manghuhuli.
Huwag yan, yung kukunin mo yung hinog na, anak, ayun oh. May hinog na konti, ayun oh. Sige.
Ito.
Yes, yan. Okay, thank you, thank you. Tama na, tama na, anak. At hilaw pa yung nakuha mo, sayang. Tama na, tama na, tara na. Madami na to.
Maghugas tayo!
Biruin nyo, itong kamatis na to. Mga 1.5 kilo. <laughs> At ang kilo ngayon ay 120 per kilo sa Manila. O sa lahat. Kasi nga 'di ba bumagyo, so napakamahal ng kamatis ngayon. At napaka lucky namin kasi dito sa province namin ay nakapagtanim ang isa sa aming pamilya ng kamatis. Kaya kanya-kanya kaming kuha ng aking mga tita. Ayan, so dadalhin pa namin ito sa Manila.